Ayun. Good morning, good morning mga ka-breeder. Dito na naman tayo sa panibagong episode ng ating vlog. So, magpiprepare tayo ng ating pagkain ng manok. So, may natira tayong pagkain dito. I-gamitin natin para hindi masayang. Ayun. Ay mga ka-breeder, eh. Yung dog food para hindi masayang, ipakain natin sa manok. High protein din to eh. <clears throat> Yan, gagawin natin dyan. Haluan lang natin ng konting feeds, tsaka ito, dagdagan natin, tsaka concentrate yung grains natin na binabad. Ayan o. Tanggalin na lang natin ng tubig to, tsaka i-mix dito sa ating dog food. Sayang din kasi <clears throat> namatay yung alaga nating aso. Di ko alam, baka may nakain ano, bigla na lang siyang nanghina. Tapos ano, medyo madami-dami pa sana oh. Eh sayang din naman. Pag ibigay kasi natin diretso, hindi nila kinakain kasi malalaki. So ang ginawa ko, binabad ko muna sa tubig para lumambot. So ito na, haluin ko muna mga ka-breeder. Ito na mga ka-breeder oh. Haluin na lang natin to. Yan. Nadudurog na. Kaya kahapon sinubukan ko na to. Gustong gusto ng mga manok. Yan. Sayang din kasi. <clears throat> Yan lang. Ibigay na natin sa kanila.
Ayan. Ito mga ka-breeder, oh. Magbe-breed tayo ng native tsaka Black Australorp. Ayan. Ang ganda rin labas niyan. Bata pa yung rooster natin. Kaya lalaki pa yan. Yan, native natin. Ang ganda, oh. Yan. Takaw nila.